So ito na mga lodi, nagsasaing ako dyan ng kanin dahil yan ang araw na yan, yan ang araw ni birthday ni Apopay. Ayan, wala pa kasing kanin, nabisi ang inyong lingkod. Habang po ako'y nagbibideo dyan mga lodi, ayan, pinakita ko lang ang views dyan sa aking kapatid. Oh, habang ang lahat yan puro busy, gumagawang balon, kung nagre-repack ng candy, ako naman dyan ay nakatingin habang may ginagawa yung anak ko. At yung iba naman dyan, super busy dahil po ay gumagawa ng decoration para sa birthday ni Bibi na. Ayan po, pumupunta rin ako sa swimming pool at tinitingnan ko rin si Apopay dyan dahil na-excited si Apopay para magsiswimming siya kasama po ng aking mga pamangkin. Ayan po, tinitingin-tingin na po ako sa kaliwa't kanan, sa likod po, ganun talaga tayo. Habang po ako nakatingin kanila Apopay, kasama po yung pamangkin ko, na busy po talaga ako dyan, no? Tapos nagsasaing pa ako dyan. At ito na mga lodi, hinihintay ko talaga ating kaibigan, si Ma'am Elsa dumating na po, ayan na po, ayan o, pusing-pusing pa more. Di ba tayo mga content creator talagang wala nang hiya-hiya? O tingnan nyo naman mga lodi, oo, tingnan nyo, ah, wow. At ito na po, pumasok na po kami sa loob ni Ma'am Elsa at yung naman tripod ko, inayos ko dahil para masintro ko kami lahat yan habang nakaupo siya. Dahil ayaw naman niyang kumakain kung ano-ano dahil nga siguro ay busog pa. Ayan po, habang nakaupo siya, usap-usap muna kami mga lodi, no? O tingnan mo, marami siyang sinasabi dyan. Nagsusumbong na yan, no? Iba talaga kapag nag-iisa ka na lang, wala kang masumbungan sa lahat ng mga problema. Ayan, nakikita natin lahat yan. Nandyan kami lahat, nagpupusing. Sinintro ko lang po ang tripod kung paano talaga makuha ang lahat. Ayan. O pa, kaway-kaway pa kami dyan, mga lodi. Para po balas ang lahat, ito na naman sa mga kabataan na youth, no? Yung mga babae, ayan, o, tingnan niyo naman si Inday dyan, no? No, nakaway-kaway na naman dyan. Ayan, no, humawak pa naman sana ng balon para kay Apopay po yan. At yung isang kasama namin dyan na babae ay nagtago, nahihiya po talaga siya makita sa kamera. Ganun talaga yung mga bata, mga lodi. At pinakita ko po sa inyo ang view, no, sa kanila. Kaya po, no, maraming salamat, Luzon, Visayas at Mindanao. Salamat po sa inyong panonood. God bless. Thank you.